Ayan.
Yan, Audio Mix.
Sir,
Gusto magpa-set up, ayan, malupit. Audio Mix Extreme. Punta lang kayo dito sa may Quezon City.
Ayan, solo shout
Shoutout nga pala sa mga taga Mandaluyong dyan, mga kasama ko sa trabaho. Punta kayo dito, isang malupit na setup yan. Eh, pakita niyo, bossing.
Paano ko ba masasagot lahat-lahat? Hindi alam sa ba't ka tumagal. Sa mo, parang di ko na alam.
Audio Mix Extreme.
Sabi niya.
Paano ko ba masasagot lahat-lahat? Hindi alam sa ba't ka tumagal. Sa mo, parang di ko na alam. Di ko pa
<laughs>
Kasama bawat araw ko nagiging masaya na. Ang ganda ng gising ko tuwing umaga. Mga problema ay mistulang nawala na. Ano kaya ang gagawin? Hindi ko maiwasan ang hindi na tumingin.
Yeah,
Katulad.
Ko at mag-iba, tumitino yung barumbado pag ikaw ang nakasama. Lumiliwanag ang mundo mula nang ikaw ay aking makilala. Tandaan mo lang palagi na hindi ka nag-iisa. Kahit anong mapagsubok ay ililigtas kita. May humarang mo sa dadaan natin, ako na ang bahala. Biyaya ka sa akin ng Diyos Ama, literal na pinagpala. Kaya kung pwede ako muna ang unahin mo. Kahit na madalas tayo magtalo, walang magbabago, pangako to. Talagang di ako nalilito, oo wala na nga biro to. Kahit ano pa mangyari sa akin di na bali, oo ikaw lang at ako.
Baby girl, halika na sa akin. Pwede ba kitang kahit sandali yakapin? Ganda mo kasi, ako'y tinamaan. Pwede bang kahit sandali ay makausap?
So yun mga boss, meron tayo dito Honda Click. So napakalupit ng Honda Click ni sir, oh. Tingnan niyo mga boss. So all red yan, tsaka si Bossing nakapula rin, ayan, oh. So galing Mandaluyong pa si Bossing, dumayo sa atin. So 6.5 set mga paps yung inabil dito ni Paps. So ito si sir, oh. Ayan.
Yeah, Audio Mix.
Sir, ayan.
Sa gusto magpa-setup, ayan, malupit. Audio Mix Extreme. Punta lang kayo dito sa may Quezon City.
Ayan, solid shout dito kay
Shoutout nga pala sa mga taga Mandaluyong dyan, mga kasama ko sa trabaho. Punta kayo dito, isang malupit na setup yan. Eh, pakita niyo, bossing.
Ayan, solid shout dito kay Bossing. Sir, ano pangalan mo, sir?
Lucky Amores.
Ayan, so solid shout dito kay Boss Lucky Amores from Mandaluyong City mga boss. So sir, salamat.
Thank you.
Napaka-solid, satisfied customer mga boss.
Thank you.
Okay.
Ganda mo kasi, ako'y tinamaan. Pwede bang kahit sandali ay makausap ka? Baby girl, halika na sa akin. Pwede ba kitang